Sa Las Vegas, Nevada, kung saan po nagaganap ang laban ng Mani-Mani at Popcorn. Ito na nga po, kayo na nga po ng round 7 ay nagpandali ang dalawa, si Manny Pacquiao po at saka si Horn. Ay yun nga po, pagkatapos pumandali ay ngayon ay nagkaduguan. Ay nung kaduguan ay nagkasakitan. Ay wala namang umawat. Kaya ito ngayon ating tingnan ang reaction ng ating mga manonood. Ayan mga kaibigan, kanya-kanya pong reaction mula sa Mani-Mani Team at Popcorn Team. At ngayon po ay nagkakagulo po dahil nasa round 8 na po tayo. Tingnan po natin ulit ang reaction ng mga manonood dito sa Las Vegas, Nevada. Hindi po nagsasalita ang ating mga manonood dahil bawal po ang sumigaw, bawal din po ang pumalakpak. Ayan na nga po mga kaibigan, masyado nang nagkakainitan po ang dalawa. Masyado nagpandali na po, duguan na po mga kaibigan. Masyado na nga pong mainit ang ating mga manonood. Gusto ko pong patayin ang saksak. Nandito lamang po ang saksak. Ano kaya ang magiging reaction ng ating mga manonood pag hinugot ko ang saksak? Ito po mga kaibigan. Isang hugot ko lamang po nito. Isang hugot ko lamang po nito. Sigurado pong magkakagulo dito sa Las Vegas, Nevada, mga kaibigan. Ito, ano, huhugutin ko na po ba mga manonood? Mga manonood, huhugutin ko na po ba?
Hugot!
Ano, hugot o hindi?
Hugot!
Hugot o hindi?
Hugot!
Kasi po baka po ako ay masuntok ng mga manonood dahil mainit na mainit na po ang laban. Tingnan po ulit natin ang reaction ng ating mga manonood. Sadya po talaga nagpandali. Nako, mga kaibigan, hindi ko po mahugot ang saksak dahil mga nakainom po ang mga manonood. Tingnan natin kung ano ang pulutan ng mga manonood. Seryoso po ang mga manonood, mga kaibigan. Seryoso po kaya hindi ko po mahugot ang saksak. Pero nasa kamay ko na po mga kaibigan. Nasa kamay ko na po ang saksak, mga kaibigan. Isang hugot ko lamang po nito. Talaga namang magkakagulo na dito sa Las Vegas, Nevada. Back to you. Back to you. Bye na po!
Masyado na pong maingay mga kaibigan, masyado na pong maingay dito sa Las Vegas, Nevada dahil nakakalamang po ang ating pambansang kamao. Oh!
Patay signal.
Mga kaibigan, malungkot po ang ating mga kababayan sa pagkatalo po ng ating pambansang kamao dito sa laban ng Mani-Mani versus Popcorn. Matapos magpangabit at magpandala ay talaga naman pong malungkot ang ating mga kababayan. Tingnan natin dahil natalo po ang ating pambansang kamao. Dahil talo po tayo mga kaibigan, mamumuta na lamang po tayo.